Sinalakay ng mga otoridad, partikular na ng mga tauhan ng pambansang pulisya, ang isang, isang iligal na indoor firing range dyan sa Bulacan. Ito'y matapos nga ang impormasyon mula sa kanilang kapitbahay na ginagawa raw firing range yung compound ng kanilang kapitbahay. Dahil dito, naaresto ng mga otoridad ang naturang seller ng baril at uh, naikustodiya na ito sa mga pagkakataong ito. Batay sa paunang investigasyon ay uh, ang naturang lugar o kaya ay property pag-aari ng isang dating security officer ng uh, isang Chinese. Nabawi sa naturang pinaghihinalaan ng ilang baril, bala at iba pa matapos naman ang isinagawang operasyon. Naharap na sa kasalukuyan sa mga kaso ang naturang suspek. Sakaling matuloy nga ang uh, matukoy na ito'y walang mga lisensya, mga baril, ay lalo pang mababaon sa kaso ang naturang individual dahil sa ilegal na pag-iingat ng naturang mga armas. Nagpaalala naman ang Philippine National Police na huwag basta-basta magtatayo ng firing range, lalo na kung hindi ito rehistrado. Sa mga residential area, hindi ho pinapayagan ang mga firing range dahil nga sa posibilidad ng panganib doon sa mga kalapit na bahay at mga residente dahil naman sa posibleng pagtama ng ligaw na bala doon sa kanilang lugar.